Alam mo, sa dami ng balita ngayon tungkol sa mga ayuda at pensyon, ang hirap ng malaman kung ano ang totoo, alin ang haka-haka, at alin ang pangako lang na hindi natutupad. Pero ito ang malinaw, ngayong buwan ng Agosto, may inaasahang galaw ang Social Security System at hindi lang basta regular na pensyon ang pinag-uusapan. May usap-usapan, may mga tanong, may inaasahan, kasama na ba ang ikalawang tranche ng social pension? Kailan ito ipapamahagi? Sino ang tiyak na makakatanggap? At higit sa lahat, may kailangan bang gawin ang mga pensyonado o automatic ba itong papasok sa kanilang LIN? Unahin nating linawin, ang regular na RAO pension ay tuloy-tuloy pa rin. Walang aberya sa paglabas ng buwanang benepisyo para sa mga kwalipikadong retirado. Sa katunayan, ayon sa RAS, sa pagitan ng unang araw hanggang ika-15 ng Agosto, inaasahan na nilang maipapasok sa mga bank account ang pensyon para sa buwan ng Agosto. Pero ang mas kinakahibang ng karamihan ay itong ikalawang tranche na diumano'y bahagi ng mas malawak na social pension program. At dito na tayo nahahati sa dalawang grupo ng mga benepisyaryo, ang mga RAO pensioners na may regular na buwanang pensyon, at ang mga tinatawag na indigent senior citizens na sakop ng social pension ng IAGA. Ngayong Agosto, maraming nag-aabang kung ang sinasabing dagdag na tulong, ang ikalawang tranche ng social pension na naunang ipinalabas nitong Mayo, ay isasabay na sa release ng buwanang pensyon. Kung pagbabasihan natin ang pattern mula sa unang tranche, may posibilidad. Noong Mayo, inilabas ang unang tranche ng tig 6,000 pisong social pension para sa mahigit 1 milyong senior citizen. Ito ay nagmula sa Department of Social Welfare and Development at hindi direktang konektado sa RAA. Ngunit dahil pareho silang nagbibigay ng tulong sa mga matatanda, madalas na napagkakamalang isang benepisyo ito. Kaya tanong ngayon, kung RAO pensioner ka, kasama ka ba sa makakatanggap ng ikalawang tranche? Depende. Kung ikaw ay purely RAO pensioner lamang, at may buwanang tinatanggap na regular na pensyon mula sa iyong mga kontribusyon noon, malamang ay hindi ka sakop ng social pension. Ang social pension ay nakalaan sa mga senior citizen na walang kahit anong uri ng pensyon mula sa RAA o GSIS. Ibig sabihin, kung wala kang natatanggap buwan-buwan at ikaw ay classified bilang indigent o mahirap, ikaw ang pangunahing target ng SSS para sa social pension. Pero teka, bakit may mga RAO pensioners na nagsasabing nakatanggap din sila ng social pension? Posible ito, pero may mga kondisyon. Kung ang natatanggap mong RAO pension ay napakababa, gaya ng 2,000 piso pababa kada buwan, at ikaw ay naninirahan sa isang lokalidad na may sariling ordinansa na nagbibigay ng karagdagang social aid sa mga matatanda, maaaring kasama ka sa special cases. May ilang local government units na kusa ring naglalabas ng tulong pinansyal sa mga senior kahit pa sila ay RAO pensioners. Pero ito ay exception, hindi rule. Kaya huwag umasa ng malaki kung wala ka sa listahan ng indigent na senior citizens sa ilalim ng IAGA.
Ngayon, kung ikaw ay senior citizen na hindi miyembro ng SSS o GSIS at walang tinatanggap na buwanang benepisyo, ikaw ang direktang makikinabang sa ikalawang tranche ng social pension. Ang tanong, kailan ito lalabas? Ayon sa pinakahuling pahayag ng SSS, noong katapusan ng Hulyo, tinatapos na nila ang updating ng master list ng mga kwalipikadong senior citizen. Target nilang mailabas ang ikalawang tranche ng social pension sa pagitan ng ikalawang linggo hanggang katapusan ng Agosto. Ibig sabihin, mula ika-11 hanggang ika-31 ng Agosto, pwedeng ilunsad ang payout, depende sa rehiyon at schedule ng field offices. Isa sa mga pangunahing dahilan ng delay ay ang cleansing ng listahan. Marami raw sa mga pangalan ay may kakulangan sa dokumento, o kaya ay may duplicate entries, o mas malala, nakatanggap na ng pensyon mula sa ibang ahensya. At sa gitna ng kaliwa't kanang investigasyon tungkol sa ghost beneficiaries, ayaw na raw ng SSS na maulit pa ang parehong pagkakamali. Kaya doble ang verification ngayon. Real talk, hindi madaling makuha ang social pension. Kailangan mong mapabilang sa opisyal na listahan ng Office of the Senior Citizens Affairs sa inyong munisipyo. May house-to-house validation, may barangay certification, at minsan, kailangan mo pang personal na magpakita para sa biometric scan. Kaya kung may kamag-anak kang senior citizen na wala pang natatanggap, ngayon na ang panahon para alamin sa OSCA kung siya ay nasa listahan ng kwalipikado. Huwag umasa sa Facebook o chismis mula sa kapitbahay, ang totoo, nasa opisina ng SSS at OSCA ang listahan. Doon mo lang malalaman kung makakatanggap ba ng 6,000 pisong tulong ang iyong nanay, tatay, o lola. Sa mga regular LRO pensioners naman, kahit hindi kayo kabilang sa social pension, may magandang balita rin. Ipinagpapatuloy ng SSS ang pag-aaral sa panukalang across-the-board increase sa buwanang pensyon. Ayon sa internal memos ng SSS, may mga proposal na itaas sa 4,000 piso ang minimum pension mula sa dating 2,000 piso. Pero para maging posible ito, kailangan munang aprubahan sa Kongreso ang bagong batas na mag-aalok ng karagdagang pondo para sa RARA. Sa kasalukuyan, sinusuri pa rin ang actuarial capacity ng ahensya, ibig sabihin, tinitingnan kung kakayanin ba ng pondo ng NIA ang dagdag na gastos. At habang hinihintay pa ito, nagpapatuloy din ang mga loan condonation programs ng NIA para sa mga may utang o hindi nakabayad ng contributions. Kung isa ka sa mga dating miyembro na gustong bumalik bilang voluntary member o may hinahabol na qualifying years para sa pensyon, pwedeng-pwede kang magbayad ng retroactive contributions ngayong taon. May option din para sa mga self-employed at lagi na gustong humabol. Ang mahalaga, huwag nating antayin na mag-retire bago tayo kumilos. Dahil kung kailan wala na tayong regular na kita, saka natin mararamdaman ang kakulangan ng buwanang benepisyo.
Balik tayo sa tanong, may ikalawang tranche ba ngayong Agosto? Pero para lang sa mga kwalipikado sa social pension ng IADA. Hindi ito automatic na matatanggap ng lahat ng senior citizen, lalo na kung LARA pensioner ka na. At kung kasama ka man sa listahan, asahan mong ang release ay gagawin per schedule ng inyong local SSS field office. Hindi ito one-time big time na pasok agad sa RIN, kadalasan, face-to-face pa rin ang distribution, lalo na sa mga rural na lugar. Sa huli, ito ang malinaw, ang gobyerno ay may mga programang nakalaan para sa matatanda, pero ang access dito ay nakasalalay sa pagiging proactive ng bawat isa. Hindi sapat na marinig lang ang balita, kailangan mo ring kumilos, magtanong, at mag-follow up sa tamang ahensya. Hindi na rin sapat ang maghintay lang sa text o tawag. Sa panahon ng misinformation, responsibilidad nating alamin ang totoo. At para sa mga pensyonado, retirees, at pamilya ng senior citizens, ito ang panahon para bantayan ang karapatan ng mga matatanda. Hindi ito pabor, hindi ito regalo, ito ay karapatang pinaghirapan nila, buo nilang buhay. Kaya sa bawat sentimong inilalabas ng gobyerno para sa pensyon, dapat siguraduhin natin ito ay napupunta sa tamang tao, sa tamang panahon, at sa tamang dahilan. Ngayong Agosto, maging mapagmatyag. Alamin ang schedule ng inyong SSS office, mag-check sa OSCA, at bantayan ang inyong bank account kung kayo'y IRO pensioner. At higit sa lahat, ipaalam ang mga programang ito sa iba. Dahil sa bansang ito, ang impormasyon ay hindi laging pantay ang pag-abot. Pero kung tayo ang magsisimula ng pagkalat ng tamang balita, mas maraming matatanda ang mabibigyan ng dignidad at suporta, hindi lang ngayong Agosto, kundi araw-araw. Marami pa tayong kailangang itama. Pero ang una sa lahat ay ito, ang katotohanan. Dahil sa gitna ng lahat ng ayuda, pensyon, at programang ipinapangako, ang totoo pa rin ang pinakamahalagang benepisyo.